Ayun, shoutout lang tayo sa mga kaibigan natin. Sila Nifora, AC Kalida. Ayan, taga dito lang din yun. Ayan, may checkpoint oh. Diba? Uy, gumagalaw. Oh, preparasyon na sila. Kahapon na checkpoint tayo dyan. Pero pag nalalaman nilang e-bike, pinapago na lang kasi wala naman rehistro eh, no? So, ganun lang. Sino pa ba ang mga shoutout ko? Medyo madami.
Yes!
Hindi ko po hawak ang listahan natin ngayon. Pero ayun, mag-aanim na buwan na po, no? 6 na buwan. Wala pa rin akong nakikitang pagbabago dito, kundi ano eh, yung charging niya medyo mas matagal lang ng konti. Pero konting-konti lang.
Wow.
Ayun. So, ang ating rate ngayon, eh, okay pa rin siya. Practical. Makakatulong pa rin sa pagtitipid. Yung ginamit natin ano, yung may sukatan ng ano, ng kuryente kung magkano. Tapos wifi siya, yung Sonoff. Maganda siya. Sa 4 na oras, kung sinarge to, hindi pa masyadong kumonsumo ng kuryente. Kaya matipid. Ay, yung lugar dito parang kabayo yung ano lubak-lubak. Lalo na doon sa ano, kila Jairus, no, sa taga Montalbowns, yan. <laughs> Yan, kaya ano, bouncy bouncy daw doon sila eh. Sino pa ba ang mga, ayun, di ba? Noise pollution. O, tayo, tahimik lang. <laughs> So yun, okay, yung mga taga dito lang sa area, no? Dito po sa Batasan, IBP Road to. Ito yung ano, tawag dito, DSWD. Ayan.
Wow.
Ayan, kung taga dito lang kayo sa area, alam nyo kung gaano katarik at gaano kalusong yung daan dito. Oh, kinakaya po ng WSP natin yon. Pero hindi po kasi ako nakaka-experience na may angkas dito. Kasi doon lang ako nag-aangkas sa may Quirino Highway. Ayan. Sino pa po ba ang ano, hindi ko ano, kasi nire-recall ko lang po sa isip ko ngayon ang mga nagpapa-shoutout, no? Ayan, susubukan natin ngayon pag tayo ay mache-checkpoint. Diba? Wala pa.
Oh my
E-bike boss, e-bike. E-bike po. <laughs> Ah, di ba? Nakita nyo? Sinabing e-bike, which may paggalang po yan. E-bike po. Yan. Kasi naiintindihan naman natin, trabaho po nila yon. Talagang maninita po sila dahil meron pong operation or order. Kaya kung kayo naman po ay nakamotor, eh alam nyo wala kayong violation, ba't kayo natatakot, di ba? Okay.